Ah, magandang araw sa lahat. Ako pala si Staff Sergeant Tapay na na-assign dito sa sixty-seven I B. Proud na malak- malaki yung na, naiambag ko dito sa unit. Especially na naging fake N P A kami noon sa trabaho namin. Hindi na alam ng masa kung sino yung pagkakatiwalaan nila kahit, kahit na totoong N P A yung pumupunta doon, hindi na nila pagkatiwalaan. Mas pinapagkatiwalaan pa nila na kami mga fake N P A dahil sa ginawa namin. Nang dahil doon, dahan-dahan silang nalusaw sa mga ginawa namin. At nagpapasalamat din ako na malaki yung nagawa at naiambag namin sa grupo namin, sa unit namin. Yun lang ang masasabi ko sa inyong lahat. Maraming salamat at magandang araw sa lahat.